Mag-audio na ako.
Hi! An EV.
Ayan na siya. Ayan na, ayan na.
Ay, langgam! Hala, ang dami niyang binuhat.
Ayan na. <laughs> Tinawag niya na yung mga kaibigan niya.
Kaka...
Ayan na siya. Tatlo sila. Ay, hindi. Dalawa lang. Isa niya lang. Kunin mo pa yung iba dun. Babalik ulit yun. Tatlo lang silang langgam eh. Ayun na.
Patingin? Ay,
Kinuha na yung kuto.
dalawa.
May pagkain.
Kuha na yung...
Kaya pala naubos yung kuto. Akala ko butiki yung kumukuha. Yung pala langgam. Akala ko naman, lumilipad.
Feed mo yung langgam.
Mga pets ko yan eh.
Yung langgam?
Tatapos na. Matatapos na, Adam.
Ah, tapos na?
What ganun? 5 minutes pa. Nasaan na sila?
Ah, saan na sila? Hala.
Ikot lang na ikot. Fast forward na nga yan eh.
Hmm?
Mas maganda yung nakaraan. Ang daming kuto ni Saysay, no? Yung langgam pala sa umaga gising, sa gabi tulog. Ay, kinukuha niya yung ano.
Kuha niya yung kuto na malaki.
Hindi naman yata kuto yan eh. Bumi. Dumi ng buhok, binitawan niya. Oh. Sige, tatanggalin ko.
Na! Uy, ma! Walang ano, oh. Ba't walang...
Ano, oh.
Ha?
Meron yan.
Ay, okay. Eh! Ay, tumaas? Hindi.
Ow!
Tulog pala yung ano sa gabi.
Tulog yung langgam kagabi, nag-record ako, wala.
Oh.
Natulog na. Awon ko.
Ayan! I'm gonna poison down your poison.
Hello ka na. Sabi mo, subscribe na kayo. Wala kaming magawa.
Subscribe.
Kaya yung kuto, binigyan namin ng pagkain. Anong title nito?
Kuto, binigyan ng pagkain, langgam.
Di ba, ano? Ang langgam, kuto, at ako. Story. <laughs> <laughs> Kwento mo sila, di bilis. Kwento mo, baby, kwento ka.
No, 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 no. Sino yun?
Ang kwento ng langgam, kuto at ako.
Maubos na, oy.
Maraming kuto ang kapitbahay naming si Saysay. Kinukutuhan siya ng mami ko tuwing ikalawang araw. Ang dami niya pa rin kuto.
<laughs> Kasi nga ang dumi ng bahay nila.
<laughs>
Tapos si Saysay, naligo na nang naligo. So, luminis, wala na siyang kuto. <laughs>
Tapos, inipon ng mami ko ang kuto para pagkain daw ng mga butiki.
Tapos si Benben, nang pagtapos niya mag-school, natulog siya.
Isang araw
Natulog siya sa school, wala siyang nagawa.
na curious ang mami ko kung sino ang kumakain ng mga kuto, kaya naisip niyang i-video ito. At ito nga ang tumambad, charot. <laughs>
Tumambat ay ang langgam. Wala na, ubos na.
Ang likod-likod.
Si Benben na natulog sa
Ang layo naman ng kwento sa kuto. Ang likot ng langgam, o ikot ng ikot, sabi niya, ay wala na to. Wala na to, mga dumi-dumi na lang to. Ay, ito may natitira pang isa, o yun, oh. Oh, alam niya pag dumi, no? May kuto pa yun, oh, isa.
Ay, baka madumi yung kuto, tapos ang baho.
Hindi, dumi lang yun. Hindi niya binubuhat.
Ang dumi. Ayun, buhay ko.
Ayan yung isa, yun, oh. Hindi nila kinukuha yung isa eh. Last na lang yung isa, oh.
Tumag.
Makulit din tong, ayun, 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 nakuha niya. Oh, ayun na.
Galing.
Ang galing, no, binubuhat ng kuto, ay ng langgam, yung kuto. Sabi niya, saan kaya nila dadalhin yun? Tapos anong gagawin nila dun?
Kakainin.
Dapat mag-ipon tayo ng langgam.
Ay! Wala na.
Bye-bye!
Bye-bye.